Marian Rivera nagbigay ng teaser ng kanyang iconic ah, Marimar dance sa TikTok.
Para sa aking balitang showbiz, challenge accepted. Ito ang nabasa ng kanyang followers sa social media account ni Marian Rivera. Makalipas sa isang araw, ipinost na ni Marian sa kanyang TikTok account ang pinakahinihintay ng kanyang followers, ang video ng kanyang iconic name na Marimar. Ang nasabing dance video ay nagsimula sa pamamagitan ng pag-a-apply ni Marian ng makeup bago siya nag-transition sa isang clip na sumayaw sa series ng intro ng nasabing memorable song. Nilagyan ito ni Marian ng caption na "Bringing You Back to two thousand seven Asoka Style." Ang Asoka Style ang kasalukuyang trend ngayon sa TikTok kung saan inspired ito sa traditional na Indian bridal makeup na sumikat noong two thousand one ng pelikulang Asoka na pinagbidahan ni Kareena Kapoor Khan at Shah Rukh Khan. Ang teaser ng video kung saan makikita ang silhouette na si Marian na sumasayaw ng Marimar ay umabot na sa mahigit twenty-three million views.